Samantala, natagpuang patay naman sa loob ng kanilang bahay ang tatlong miyembro ng pamilya sa Barangay Kaypian, San Jose Del Monte, Bulacan. Alamin natin buong detalye mula kay Earlo Bringas.
Kalunos-lunos ang inabutan ng mga kaanak ng mag-iina na ito sa loob ng kanilang bahay sa Barangay Kaypian, San Jose Del Monte, Bulacan kagabi. Nadiskubre kasi ng kaanak na patay na ang tatlong miyembro ng pamilya na kinilalang si Jamie Casabuena, twenty-eight anyos, at dalawang anak nito na si Anton, walong taong gulang, at ang bunsong anak na si Joaquin, apat na taong gulang. Gulat ang mga kapitbahay ng mga biktima na ganito na pala ang sinapit ng mag-anak. Hulian nilang nakitang buhay ang mag-anak alas sais na ng gabi noong Martes.
Nakita ko pa siya, tumutulong siya sa paggawa ng trapal nila. Hindi po kami gaano magkakilala kasi madalas po wala naman po sila dyan. Ngayon lang po siya halos nalalagay kasi siguro bakasyon na.
Ayon sa mga kaanak ng biktima, sinubukan nilang kontakin si Jamie, pero dahil nga hindi ito sumasagot sa anumang pagkontak nila kay Jamie, pinuntahan nila ito dito sa bahay. Pagdating dito sa bahay, nakabukas ang gate, nakabukas ang pintuan at dito na nga nila nadiskubre na patay na ang mag-iina. Natagpo ang nakahandusay sa kusina ang apat na taong gulang na si Joaquin. Si Anton naman, dugo ang nakahandusay sa kama at ang ina na si Jamie, dugoan ding nakahandusay sa sala. Pati ang alagang tuta, hindi din pinatawad ng sospek. Nagulat naman ang kaanak ng mga biktima sa sinapit ng mag-iina sa mismo nilang bahay.
Dalawang lalaki daw dumating dito. Nakikiinom daw sila, galing daw silang trabaho. Pinapasok naman ng panganay kong apo. Nung darating kasi ang asawa ko galing ng abroad, susunduin siya, sila mag-ina, para kasama sa pagsundo. Masakit po eh. Na gano'n ang ginawa niya sa mga bata na walang kamalay-malay.
Ayon sa pulisya, wala namang nakitang bakas ng forced entry sa tahanan ng mag-anak. Mukhang malaki nilang galit ng salarin sa mga ito.
Based dun sa yung dugo dun sa loob ay halos tuyo na, tapos bloated na po yung katawan. Apparently mga ilang oras nang patay ang mga to. Kasi yung dun sa mga kapitbahay po, wala naman po silang uh, actually nakitang uh, narinig or nakitang commotion dun sa loob.
Maraming anggulo naman ang tinitignan ng pulisya sa pamamaslang. Na-recover ng pulisya sa crime scene ang kitchen knife na posibleng ginamit ng suspect sa krimen. Kaninang umaga, sumuko na sa pulisya ang dalawang suspect. Sa ikinasang follow-up operation, naaresto si Wilson Cortez sa Ascobil, Barangay one eighty-five sa North Caloocan, habang si Joselito Cortez ay sa Barangay San Manuel, San Jose del Monte, Bulacan naaresto. Sa nakuhang impormasyon ng Bulacan Police, si Wilson ay asawa ng pinsan ng biktimang si Jamie Casabuena. Pagnanakaw ng tinitignang motibo ng pulisya sa pagpatay. Umamin naman si Wilson na nanakawin lang nila ang cellphone ng biktima, pero nagpumiglas ito kaya nila sinaksak. Para sa Eagle News, Earl Bringas, I am one with twenty-five.